Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Cancer. Ayan. Take only what resonates. By the way, this is for Cancer, Sun, Moon, Rising. Check mo na lang yung natal chart mo para sa yung ibang sign na magbibigay ng message din sa'yo, especially yung Sun, Moon, and Rising mo. Ayun, pagpasensyaan mo na lang, nakahiga kasi ako ngayon. <laughs> Ito yung way na gusto kong gawin yung reading na to, kaya bahala kayo dyan. Kung ayaw nyo ng ganitong klaseng reading, pwede naman kayo mag next video. Okay. Gusto ko lang komportable ako. Gagaling ko lang guys ng sakit, kaya pagpasensya nyo na. Hindi pa ako masyadong gustong magtatatayo talaga. <laughs> Anyway, para sa mga gusto magpabook ng personal reading, Madam P, yan yung Facebook page namin. Tapos, please do support my other page, yung Sibol page, Bandang Sibol. Ayan, vokalista ako ng Bandang Sibol, guys. So, sana supportahan nyo rin po ako doon. And please do like and comment sa video na to. Ayan, pa-subscribe na rin. Simulan na natin. So, ang pag-uusapan natin is yung asteroid Chiron, yung pagbagal niya. Ano yung maaaring maging effect niya sa'yo ngayon? Cancer. Cancer, ang maapektuhan nito ay ang iyong mga boss, yung mga taong like naging leader or may power over you, like pwedeng yung father or father figure sa buhay mo. Ayan, pwedeng maging bumalik or magkaroon ng pagpaparamdam mula sa kanila, or ikaw ito na magkaroon ng pag-iisip regarding sa mga taong to na parang gusto mong balikan or gusto mong kausapin, gusto mong kamustahin, or gusto mong malaman kung ano na nangyayari sa kanila, and or pwede magkaroon ka naman literal ng balita mula sa mga taong ito. And a lot of you, kasi nga Chiron is a wounded healer, a teacher, pwedeng may mga bagay kang matutunan or malaman mula sa kanila. Okay? And eto nga palang pagbagal ng asteroid Chiron is mangyayari siya hanggang January 2, no? January 2, 2026. So, ma-experience mo tong ganitong kaganapan hanggang January 2, 2026. Ayan. So, yung mga babanggitin ko, pwedeng ma-experience mo around this time. Simula ngayon pa lang ng July 30.
Tapos, ayan na nga, no? So, yung iba sa inyo, pwedeng there's someone na may matutunan ka sa kanila, like especially mga boss, leader, pwede may mga maturo sila sa'yo na magiging dahilan para mas maging mas maayos ka, mas maging mas magaling ka. Especially nagkakaroon ng sextile ngayon si Chiron with the planet of Venus, the planet of love and beauty. So, pwedeng magkaroon ng realizations. Yung iba sa inyo, kung nagkaroon ng pagpapalit ng boss or pagpapalit ng company or ng pinagtatrabahuan, pwedeng around this time ma-realize mo na kung ano yung mga bagay na in the past na talagang alin ba dito yung dapat alisan, alin ba talaga dito yung trabaho na dapat nag-stay na lang ako or dapat binalikan ko. So, pwedeng may mga ganong realizations around this time. Kasi of course, kung nasan si Chiron, nandun yung sugat eh. So, pwedeng magkaroon ng sugat sa'yo sa area na may kinalaman sa iyong boss or may kinalaman sa iyong career. Ayan. And then, this time, nandun yung realizations. Pwede magkaroon ng limitasyon ngayon sa mga bagay na gusto mong gawin, especially, yun nga, kung nagkaroon ng mga pagpapalit ng mga boss or manager or kung sino man yung nag-handle sa'yo or maybe your father, no? Pwede nagkaroon ng pagbabago mula sa kanya na naging dahilan para magkaroon ka ng limitasyon regarding sa mga gusto mong gawin, like vacation or it could be anything actually. Yung mga gusto mong aksyonan, gawin. Like for example, gusto mo pumunta sa ganitong lugar pero hindi pwede kasi may limitasyon pagdating sa trabaho, etc. So, ngayon yan, lalabas yung mga yan, yung mga limitasyon na yan. And pwedeng ito yung maging dahilan para mas yung iba malungkot, of course. Especially you are a sign na very emotional. So, nandun yung may mga bagay kang hahanapin. And itong time na to, mas ipaparealize sa'yo alin ba yung mahalaga, alin ba yung hindi, alin ba yung dapat pinili mo, alin ba yung hindi. So, mas lalong magmamarka or mas maiisip mo ito around this time na nagkakaroon ng Chiron retrograde. And of course, mas more on sa past. Okay? So, may mga past people, past experiences na pwedeng nandun yung pag-iisip mo, ano kaya kung ito'y pinili ko, ano kaya kung ito yung direksyon na tinahak ko, ano na kaya ako ngayon. So, pwedeng may mga ganon. And just make sure, guys, na mas magfo-focus ka more on sa learning kasi of course, kung si Chiron is Wounded healer, ayan, andyan yung time na may sugat ka na mag-heal sa'yo ngayon or susubukin mong i-heal sa area ng buhay mo na yon. Ayan nga, may kinalaman sa boss. Tignan mo itong opportunity na ito na kung nasaan ka man ngayon, marami ka pang bagay na matututunan dyan and focus on the things na matututunan mo dyan. Yan, especially nga dyan sa mga taong nagiging, let's say boss or mga taong ahead sa'yo. And it could also be you na may mga bagay kang ituturo sa kanila. Okay? So, hindi lang naman ikaw yung matututo, but sila rin naman matututo mula sa'yo. So, that's it for now, guys. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.